Hindi naiwasan ni Ogie Diaz na maglabas ng kanyang opinyon patungkol sa namamagitang hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng mag-inang sina Izzy Trazona at kanyang anak na si Andrei. Naglabas ng saloobin sa social media ang dating sex bomb dancer para sa kanyang anak na pinasok ang pagiging drag queen. Sa isa kasing interview, sinabi ni Andrei na sobrang suportado siya ng kanyang ina at walang paghuhusga sa kanyang ginagawa. Taliwas ito sa naging pahayag ni Izzy na hindi niya maaring suportahan ang anak sa bagay na ikakapahamak nito. Nais lamang umano niyang maligtas ang anak sa maaaring mas masakit pa nitong maranasan at ito ang buhay na wala ang Diyos. Inamin naman ni Andrei na nagsinungaling siya sa naturang interview dahil sa nais niyang protektahan ang ina sa maaaring batikos na matanggap nito kapag inamin niya ang katotohanang hindi ito pabor sa kanyang ginagawa. Ngunit ani pa ni Andrei na ngayon na nagsalita na ang kanyang ina, ay wala na siyang rason para pagtakpan pa ang totoo dahil sa kanya mismo nanggaling na hindi niya maibibigay ang suporta niya para sa anak. Napareact sa sagutan ng mag-ina ang talent manager na si Ogie Diaz. Anya ay una pa lamang ay tanggap ni Izzy ang pagiging bakla ng kanyang anak. Ipinagmalaki pa raw nito na dalaga na ito, ngunit dahil lamang sa mayroong nagpa-realize raw kay Izzy na kasalanan ang pagiging bakla, hinihiling niya ngayon na magising ang anak sa katotohanan. Maanghang na banat ni Ogie Diaz ay mas kasalanan sa Diyos ang kaipokritahan ni Izzy dahil sa pagtanggap nito nung una sa anak at ngayon ay babawiin. Mas hahangaan pa raw niya ang dating sex bomb dancer kung sana sa una pa lang ay pinanindigan nito na ayaw niyang maging bakla ang kanyang anak. Kaya hindi raw masisisi si Andrei kung sinabi nito na hindi na healthy ang pagsasama nilang mag-ina. Kahit ano pa man raw ang maging anyo ng anak niya ay kailangan niya itong tanggapin, lalo na't hindi naman nang aapi o nang hahamak ng kapwa. Bigyan din daw niya ng pagkakataon si Andrei na hanapin ang layunin sa buhay. Basta hindi ito gumagawa ng illegal, hindi sakit sa lipunan at masaya sa kanyang ginagawa ay payagan na lang sana. Napakomento naman ang ilang netizens sa naging palitan ng mga mensahe ng mag-ina. Anila, dapat yung mga ganitong bagay as much as possible wag nyo nang i-post sa social media, pag-usapan an lang ng maayos. Kasi like now mas stress ka na sa issue nyo, mas lalo stress ka lalo kasi ang daming magbash sa'yo. At sa anak mo tas baka imbis magkaayos kayo lalo pang gumulo. Tama ka naman. Nanay ka and you are a Christian so alam mo pinagkaiba ng tama sa mali. Pero kinausap na lang sana ng personal. Iba ang magiging impact ng post na to. Usaping pamilya naging public.